Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Pagpalain po nawa tayo ng ating Poong Maykapal na lagi po tayong ligtas sa anumang kapahamakan at karamdaman. Mga followers ko po na OFW, ingat po kayo lagi dyan dahil malayo po kayo sa inyong mga pamilya. Mga followers ko po dito sa Pilipinas, kumusta rin po kayo? Sana lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. At ingatan po tayo lagi ng ating Poong Maykapal. Ayan po, ito po muli ako na ang aking tatalakayin po ay itong 10 centavos. Ito po. Kaya pa ito ginawa kong content sa ngayon. Gawa po ng kailangan ko po siya na mabuo ang aking coin series ng 10 cents. Ito po. Ito po ang year ng aking kailangan na akin pong bibilhin sa inyo. Baka po mayroon lang kayo ng mga nandyan sa tabi-tabi o naitabi. Bibilhin ko po sa inyo ng ₱200 po bawat isa. Ito pong 1998, 1999, 2000, 2000, 2001 at 2003. Ayan po, bibilhin ko po sa inyo ng 200 bawat isa. Ako na pong bahala sa shipping. Mas maganda po kung lahat po yan ng year na yan mayroon kayo, bibilhin ko po sa inyo. Gusto ko lang po makumpleto ang aking 10 cents coin series.
Sa mga subscribers ko po, baka mayroon din po kayo. Pakitingin-tingin na lang po sa mga naitabi nyo na ganito. Nang akala nyo po ay walang halaga. Mayroon po. Kailangan po naming mga kolektor yan. Itong mga ganito. Lalo na itong mga year na yan. Yan po ang kumpleto sa aking coin series. Ito po. Kung mayroon po kayo sa aking Facebook page po, ilapag nyo po ang mga coins para makita ko na ang year. Bibilhin ko po ng ₱200 bawat isa. Itong 10 cents na ito ang mga year. Yan po, 200 po. ₱200 bawat isa. Ako na po ang bahala sa shipping. Ito po. At sa mga subscribers ko po, paki-subscribe na rin po naman itong aking munting YouTube channel, itong Mr. 25 Cents. Ito po ang aking YouTube channel. Paki-subscribe naman po. At paki-like na rin po. At paki-subscribe, pakipindot na rin po ng subscribe, notification bell para po lagi po kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Muli, ang kailangan ko po itong 10 cents, 1998, 1999, 2000, 2001, 2003. Bibilhin ko po ng ₱200 bawat isa. Marami pong salamat. Pagpalain po tayo muli ng ating Poong Maykapal.